Kahoy. Mao na sa di siya na flowers karon. Human na ang cherry blossom, ano po ni Kuli. Ayan, mao na siya na kahoy. Diaday ko sa walking area. Nag-walking ako, guys. Kailangan ng katawan. Exercise. Walking exercise. Sa sunod pag may kuan ko, wifi. Wala akong wifi eh. Yung egg wifi ko dala ng anak ko. Hindi ako sa walking area. Kailangan ng katawan natin mag-exercise. Kining mga kahoy mo ni mga kahoy na walang uh, kini sa doon na flower show na walang dahon for five to six months during winter season up to spring. At bangong dot kayo white flowers. Yoga. Yan, ako na sa flowers, ang kahoy. Kinpod na kahoy. Unsa kay ni siya pangalan ni niya? Nag nag-bloom pud og flowers. You know, maganda. Unsa kani pangalan ning kahoy ah? Magkaiba sila oh. Lahi. Lahi. Money flood control diri sa Korea.